Hi po sa inyong lahat. To this video ay meron akong gulay kasi magluluto ako ng law-uy. Ayan, meron akong kalkag or maliit na hipon at saka sibuyas at kamatis. And then, na-slice ko na yung lamas. Ayan na yung hipon na maliliit na kalkag. Ayan na yung ano guys, yung gulay nilagay ko na siya sa kawali. At pagkatapos yan ay isusunod ko nang ilagay yung uh, sahog niya, yung lamas at saka kalkag. Ayan, para masarap kasi pag merong kalkag yung laswa or law-uy guys. Nilagyan ko na rin siya ng tubig and then uh, tinimplahan ko na siya ng asin at saka ano, konting magic sarap. Ayan guys, nilagyan ko siya. Ayan. And then pagkatapos niyan ay kumulo na siya guys. Ayan, malambot na yung gulay. Uh, ano na siya, luto na yan siya guys. Ayan, nilagay ko na siya sa ano, sa lagayan ko na bowl. Ayan siya guys. Uh, kainan time na. Bye-bye. Thank you for watching.